Lagi namin sinasabi dito sa PhilRice na ang PhilRice ay buhay na buhay. Napakasaya po sa aming damdamin na makadaupang palad kayo ngayong next 2 days.
Nakikita po siguro natin talaga ang kahalagahan ng ginagawa natin. Lahat tayo may roles to play, no?
Dahil kung hindi po sa pagtutulungan natin ito ay hindi po natin maipapahatid ang mga binhing ito sa ating mga magsasaka na nakatulong sa kanila sa kanilang pagsasaka. Ano po?
Maganda na may knowledge sharing and learning ang activity na ito. Dahil as we learn from each other, we will also grow from each other.
Sa loob po ng 6 na taon, 11 seasons po tayo na nagpamahagi ng ating binhi. At sa loob po ng panahon na yon, 20 million bags ang nai-distribute po natin sa ating mga magsasaka. At kada taon po, hindi bababa sa 1.5 million hectares yung nataniman ng mga binhi na naipamigay natin. At yan po ay sa loob ng mahigit 1,400 na mga munisipyo at syudad. So napakalawak po ng naging reach nitong ating programa at umabot pa nga po tayo sa 78 provinces.
Look, let me tell you. You my little boo thing, so I don't give a hoot what you do say.
And we commit to the Lord all these things, no? Dahil talaga pong kakailanganin natin ang patnubay ng Panginoon sa ating napakalaking gawain.